Sabi ko kay Pastor, "Pastor, ikaw lang man ang wanted. Huwag mo akong damayin dito." <laughs>
Ayon sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte, hindi niya tatanggapin kung susuko sa kanya ang kanyang kaibigang si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ayon sa kanya, hindi niya nais maging bahagi sa legal na problema ni Quiboloy. Sa isang late-night press conference noong Huwebes, April 11, 2024, sa Grand Mensing Hotel sa Davao City, sinabi ni Duterte sa mga mamamahayag na hindi siya magiging tulay para sa pagsuko ni Pastor Quiboloy. Aniya, "No, hindi ko siya tatanggapin. Hindi naman ako authority. Pastor, ikaw naman ang wanted. Huwag mo naman akong damayin dito." Si Pastor Quiboloy, kung matatandaan, ay may mga kaso na human trafficking, child abuse at sexual abuse of a minor. Ayon kay Duterte, si Quiboloy ay nagtatago sa kanyang malawak na lupa sa Barangay Tamayong sa Davao City. Inabisuhan ni Duterte si Quiboloy na huwag lumabas sa Tamayong kung hindi siya makakakuha ng makatarungan na deal sa administrasyon ni Marcos. Sinabi rin ni Duterte na mayroon siyang sariling tulugan sa Tamayong dahil ibinigay ito sa kanya ni Pastor Quiboloy. Bukod dito, sinabi rin ni Duterte na si Quiboloy ay humiling ng garantiya na hindi siya mai-extradite sa United States. Ayon sa kanya, kailangang mayroong kasulatan na magpapatunay na hindi makikialam ang Estados Unidos sa kanyang mga kaso sa Pilipinas at siya ay protektado. Gayon din, hiniling ni Pastor Quiboloy na itigil ang Senate Committee sa kanyang investigasyon sa mga alegasyon ng pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ. Sa kabila ng lahat, hindi maging madali para sa mga otoridad na hanapin si Pastor Quiboloy sa kanyang mga tahanan sa Tamayong dahil sa dami ng mga bahay doon. Bilang isang abogado rin, payo ni Pangulong Duterte kay Pastor Quiboloy na kung hindi niya inaasahang makakuha ng makatarungan na pagtrato mula sa administrasyon ni Marcos, huwag na siyang lumabas sa Tamayong. Ipinahayag ni Duterte na si Quiboloy ay nagtatago again sa kanyang malawakang lupain sa Tamayong o mas kilalang Prayer Mountain. Gayon din, itinanggi ni Duterte ang haka-haka na siya ay nagtatago sa kanyang matagal na kaibigan. Ayaw niyang madamay sa isyu at hindi rin siya balak tulungan sa pagsuko ni Quiboloy. Dagdag pa rito, hindi niya tatanggapin ang pagbibigay suko ni Quiboloy kung ito ay mangyari man.
Ano nga ba ang mga kaso ni Pastor Quiboloy? Una, sexual abuse charges. Ayon sa mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, si Quiboloy ay nag-abuso ng mga kababaihan at minor de edad. Tatlong kababaihan, sina Arlene Caminong Stone, Faith Quilion at Renita Fernandez, ay nagbahagi ng kanilang mga karanasan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Ang mga detalye ng kanilang ibinahagi ay tumugma sa 74 pages na akusasyon mula sa Estados Unidos laban kay Quiboloy. Ayon sa isang indictment document, si Quiboloy ay kinakasangkapan ang mga babaeng pastorals para sa kanyang sariling layunin. Pangalawa, ang kaso niya sa US Federal Bureau of Investigation Wanted List. Si Quiboloy ay nasa Most Wanted List ng FBI dahil sa alegasyong sex trafficking. Inaakusahan siya ng pagpilit sa mga biktima kabilang ang mga menor de edad na magkaroon ng sexual na relasyon sa kanya sa ilalim ng banta ng eternal damnation. Bukod dyan, may iba't ibang pang kaso. Kasama sa mga alegasyon ng sex trafficking, fraud and coercion, conspiracy, at bulk cash smuggling. Sa kabila ng lahat ng ito, ang kampo ni Pastor Quiboloy ay tinanggi ang mga akusasyon at sinasabing ito lahat ay terrible at all lies. Lahat ay mga kasinungalingan. Panoorin po natin ang bahagi ng interview o press conference na naganap noong nakaraang Huwebes. Pakinggan natin.
As a lawyer, I would say that you can go to court and fix your case and post a bail bond. That would be an option. But if you do not think that you will get a fair deal with this administration, because you have been talking about Marcos and everything, eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandyan lang yan sa Tamayong. Malaki lang ang Tamayong. Ang Tamayong malaki yan, sa loob maraming bahay. Make sure na sa isang bahay nandyan siya. Because for every bahay, it should be a different search. Hindi mo pwede ma-search ang bahay na yan at maghanap ka kay Pastor Quiboloy. You would have to get another writ.
Iba-iba yan. Marami yung bahay na yan. So, mag-ikot siya dyan, maghabulan kayo. By the time na matapos ka na, napagod ka na, you will become a member of the Jesus Christ. The Kingdom of Jesus Christ. Eh, alam mo, ang buhay ng tao, tayo naman simple lang eh. Katoliko, trabaho tayo, prayer, that someday, pag namatay tayo, maawa ang Diyos, punta tayo ng langit. Di ba? O gusto ninyo sa impyerno? Impyerno ang gusto ninyo? Bahala kayo. Ngayon, kahanap ninyo, hindi ninyo mahanap. It's, ewan ko, Tamayong, malapit dyan sa, malaki ang Tamayong. Malaking malaki.
That someone is cuddling
Nasa aking bahay ko.
Oo.
Look, magkain mo ako, magkatapos, mag-uwi ako. Sama tayo doon sa bahay ko. And if you can find Quiboloy there, I'm raising the ante. Ano ba, magkano ba binigyan ng 100? I'll make it 200,000. Or 300. Or even 500. Ibuhos ko na lang yung pera ko para maligaya kayo kung makita ninyo si Quiboloy sa bahay ko. Sabi ko kay pastor, pastor, ikaw lang man ang wanted. Huwag mo akong damahin dito. <laughs> Nalipat ko na sa lahat ko sa pangalan mo. Gusto ka? Ano? Saan mo gusto yung parte dyan na ano? Bigyan kita.
So, totoo yun, Mayor.
Administrator in the sense that when he is not around, ngayon probably in hiding, so yung somebody has to see the management of the kingdom, to preserve the kingdom, not to go into waste. Sayang, nandyan na yan.
Kingdom of God yan. Bakit may
Clarification lang, Mayor, the properties and the church also?
Oh, may, as a matter of fact, may tulugan ako dyan sa Kingdom. Sa likod ng parang kapilya nila. May kwarto ako doon. Gusto ko nga pumunta doon ngayon. Kasama lang kailangan ko. Well, hindi ko masyado pinag-aralan yan kasi American law yan eh. But it is possible may rendition. Pero tingin ko, if you will post a bond, and talagang kung bailable, kung hindi bailable, he remains fugitive. Pero pag bailable, tapos he gets his liberty. I don't think that there will be a... At sabi ko naman sa kanya, huwag ka maniwala niyang rendition ng Amerika.
Ikaw, kabayan, naniniwala ka ba na andyan pa rin sa Barangay Tamayong, Davao City si Pastor Quiboloy hanggang sa kasalukuyan? Ano ang masasabi mo at ano ang gusto mong sabihin sa mga kasong kinakaharap ngayon ni Pastor Apollo C. Quiboloy? Magandang araw.